Submerso sa isang patuloy na kawalan, nararanasan mo ang pakiramdam ng isang bagay na hindi natapos, isang palaisipan na patuloy kang hinahamon. Marahil ito ay ang anino ng isang tao na malalim na nagmarka sa iyo, o marahil ay ang mga alaala na pumapasok sa iyong isipan paminsan-minsan. Ngayon, gayunpaman, isang makalangit na pagbubunyag ang maaaring magbago ng buong pag-unawa mo sa sitwasyong ito. Ang taong iyon mula sa iyong nakaraan, na madalas sumasagi sa iyong isipan, nagtatanong kung ang mga damdamin ay pareho, ay nararamdaman ang iyong pagkawala sa isang matindi at malalim na paraan na pati siya ay hindi lubos maunawaan. Marahil hindi mo alam na ikaw lamang ang nakapagpagising sa kanya ng isang tapat at pangmatagalang pagnanasa. Sinusubukan niyang magpatuloy, sinusubukang punuin ang kanyang isipan ng ibang mga bagay, ngunit sa bawat hakbang, tila ang anino ng inyong pinagsamahan ay patuloy siyang sinusundan. Ang iyong presensya, kahit malayo, ay nananatili sa kanya sa isang paraan na hindi basta mababalewala. Ikaw ang pag-ibig na hindi niya magawang burahin sa kanyang alaala. Mayroong isang malalim na puwersa na nagpapaalala sa kanya ng mga sandaling magkasama kayo. Nadarama niya ang isang pangungulila na mahigpit sa dibdib, isang pagnanasa na muling maranasan ang mga sandali na ngayon ay tila malayo at malabo. Marahil para sa iyo, ang mga alaala rin ay isang pabigat, dahil hindi ito nagkaroon ng tamang pagtatapos. Maaaring mukhang naghiwalay na kayo ng landas at ngayon ay huli na. Gayunpaman, ang katotohanan ay ang kanyang mga damdamin para sa iyo ay nananatiling mainit, at ang panghihinayang sa hindi pagpapahayag nito noon ay lalong lumalaki sa pagdaan ng mga araw. Ang mga anghel ay bumubulong na ang taong ito ay muling binabalikan ang bawat sandali na pinagsamahan niyo. Naaalala niya kung paano mo siya pinaramdam, kung paano ang iyong mga salita at kilos ay malalim na nakaapekto sa kanyang puso. At isang nakakagulat na bagay. Napagtanto niya na hindi pa siya nakaramdam ng pareho sa iba. Maaaring nagpatuloy na ang buhay para sa inyong dalawa, ngunit ang kawalan na iniwan mo ay hindi kailanman napunan. Ang lahat ng iba pang pagtatangka ng koneksyon na kanyang hinanap ay parang mababaw, kulang sa lalim na tanging ikaw lamang ang nakapagbigay. Sa kanyang kalooban, alam niya na ikaw ang nag-iisang tao na nagmahal sa kanya sa paraang kailangan niyang mahalin. Ngayon, siya ay kinakain ng halo ng panghihinayang at pangungulila. Pinanghihinayangan niya na hindi niya pinahalagahan ang kanilang mayroon, na pinayagan niyang ang kanyang pride o takot ang gumawa ng desisyon para sa kanya. Namimiss niya ang lahat ng kanilang pinagdaanan, kung paano niya naramdaman ang maging katabi mo, at malaman na may isang taong tunay na nakakaintindi sa kanya. At ikaw?
Bagaman lumipas na ang panahon, alam mong ang taong iyon ay may espesyal na lugar pa rin sa iyong puso. Kahit na sinubukan mong alisin ang mga alaala, bumabalik sila na mas malakas pa. Ngayon, ang koneksyon sa pagitan nyo, na dati ay tila natutulog, ay nagsisimula ng magising sa hindi inaasahang paraan. Ngunit huwag kang magpalinlang, hindi ito simpleng trick ng iyong isip. Ang mga anghel ay nagbubunyag sa iyo na mayroong higit pa sa pagitan nyo, isang isyong hindi pa natatapos, isang mensahe na determinado ang universo na iparating sa iyo. Siya ay nasa isang hangganan, nag-aalinlangan sa pagitan ng pagnanais na hanapin ka, at ang takot sa kung ano ang maaaring mangyari sa muling pagkikita. Bagaman hindi siya tiyak kung paano mapapalapit ang distansyang naghihiwalay sa kanila ngayon, nararamdaman niya ang pagkaapurahan na magbukas. Napag-usapan ang mga hindi natapos at ilahad ang mga sikreto na itinago niya lamang para sa sarili ng napakatagal. Sa ilang bahagi ng kanyang kamalayan, palagi niyang alam na ang nararamdaman niya para sa iyo ay natatangi, kahit na madalas siyang natatalo ng takot na magpakalubos. Ang mga pangyayari sa buhay, na hindi naman kulang sa kalupitan, marahil ay hindi pumayag na lubusang mapag-aralan ang kung ano sana ang maaaring mangyari. Ngunit ngayon, nakikita niya ang pangangailangan na maging malinaw sa iyo, higit pa kailanman. Ang mga anghel ay bumubulong na ang isang pagkikita, maging ito man ay konkretong pagkikita o espiritual lamang, ay paparating ng mas mabilis kaysa iyong inaasahan. Mayroong isang panginginig sa hangin, isang tawag para sa parehong pagnilayan ang mga nawala. Nagsisimula siyang maunawaan na ang mga oportunidad na gaya nito ay maaaring hindi na muling dumating, at ang pagkaunawang ito ay bumibigat sa kanyang puso ng lubos. Inaalala niya ang mga salitang hindi nasabi, mga sandaling kulang siya ng lakas ng loob upang kumilos ng iba. Naalala niya kung gaano kasimple at kaaliw-aliw ang makasama ka, kung paanong ang inyong presensya ay naglalabas ng walang kapantay na kapayapaan. Ngayon, ang layo ay lalo lamang nagpapatingkad sa kakulangan ng harmonyang iyon, ng natatanging pagsasama na, sa ilang paraan, ay biglang naantala. Ang pamumuhay na wala ka sa kanyang tabi ay naging isang mahirap na paglalakbay para sa kanya. Sa kanyang pagsubok na magpatuloy at limutin ang mga alaala ng inyong pinagsamahan, napagtanto niya na lalo lamang lumaki ang puwang na iniwan. At bawat araw na lumilipas, ang puwang na iyon ay nagsisilbing patuloy na paalala kung gaano ka kahalaga. Sinusuri niya ang iyong mga social media, nagbabakasakaling makakuha ng pahiwatig kung paano ka, nagbabasa sa pagitan ng mga linya kung paano sana naiiba ang mga bagay. Ngunit unawain mo, siya ay emosyonal na nagigising. Unti-unti, kinikilala niya na ang kanyang pinakamalaking pagkakamali ay maaaring hindi ipaglaban ng mas mariin ang inyong relasyon. Ang mga anghel ay nagpupumilit na may pagkakataon pa, gaano man kaliit, upang muling painitin ang pag-ibig na iyon. Nararamdaman niya na, sa ilang paraan, ang tadhana ay maaaring magsabwatan pa rin upang muling pag-isahin kayo. Ang kailangan mong maunawaan ay na, sa kabila ng pangungulila at panghihinayang na kanyang nararamdaman, mayroong masidhing labanan sa loob niya.
Natatakot siya na sa kanyang pagsubok na lumapit, maaaring magdulot ito ng bagong pagguho, natatakot siya na baka hindi mo na maramdaman ang katulad noon, o na ang kasalukuyang mga sitwasyon ay pipigil sa anumang uri ng muling pagsasama. Gayunpaman, sa parehong panahon, nararamdaman niya na kung hindi siya susubok, ang kawalang katiyakan na ito ay hahabulin siya magpakailanman. Dala niya ang isang bukas na sugat, isang espasyo na hindi kailanman tuluyang napunan ng ibang tao, dahil ang inyong naranasan ng magkasama ay natatangi. Minsan, nagigising siya sa gitna ng gabi, ang kanyang puso ay bumibilis, na para bang nararamdaman niya muli ang iyong presensya. Ang pangungulila ay sumasanib sa kanyang mga iniisip sa mga pinaka hindi inaasahang pagkakataon, dahilan para maging halos imposibleng patuloy na balewalain ang malinaw na hindi pa tapos. Ang panahon na lumipas ng kayo'y hiwalay ay nagbigay daan para sa malalim na pagninilay-nilay para sa inyong dalawa. Siya, lalo na, ay hinarap ang mga sandali ng kaliwanagan na kung saan napansin niya kung gaano maaaring iba ang mga bagay. Para bang ang universo ay nagbibigay ng mga senyales, sa pamamagitan ng mga panaginip at di sinasadyang pagkikita sa mga tao na nagpapaalala sa iyo, na may natitirang mga isyu na kailangang lutasin sa pagitan niyo. Isang bahagi ng kanyang sarili ay palaging alam na ang nararamdaman niyo para sa isa't isa ay kakaiba, at ngayon, ang pagkaalam na ito ay nagiging mas malinaw. Marahil ay nararamdaman mo rin ito. Ang pangungulila na lumilitaw ng hindi inaasahan, parang isang echo ng isang bagay na hindi kailanman tuluyang naglaho. Sa ilang mga sandali, marahil sinusubukan mong iwasan ang labis na pag-isip, iwasan ang pag-alala, ngunit ang ilang mga kanta, ilang mga lugar o maliliit na pagkakataon ay binabalik ka sa mga alaala na akala mo'y nakalimutan na. Gayunpaman, ang mga senyales na ito ay hindi simpleng mga pagkakataon. Ang mga ito ay paraan ng universo para ipaalala sa iyo na ang kwento sa pagitan niyo ay hindi pa nagtatapos. Sa katunayan, ang inyong siklo ay aktibo pa rin at may nawawalang mahalagang piraso para sa kanyang pagtatapos. Nagsisimula na niyang maunawaan na marahil ang pride ang pinakamalaking hadlang sa pagitan niyo. Sa pagdaan ng mga araw, ang emosyonal na distansya na dati tila hindi natawid ay unti-unting napapalitan ng mas matinding pangungulila. Ngunit kasama ng pangungulila ay sumisibol din ang takot. Natatakot siya na, sa kanyang pagsubok na bumalik, huli na at baka nagpapatuloy ka na sa isang paraang hindi na magpapahintulot ng pagkakasundo. No entanto, ipinapahiwatig ng mga anghel na mayroong malakas na koneksyon sa pagitan niyo, isang hindi nakikitang ugnayan na nagbubuklod sa inyo kahit na ang mga pangyayari ay naglayo sa inyo. Ang ugnayang ito ay mas matibay kaysa sa anumang balakid, at ito ang nagpapanatili ng pag-asa na buhay sa loob niya.
Nais niyang maniwala na may pagkakataon pa, na ang pag-ibig na kanilang pinagsaluhan ay maaring muling maibalik, ngunit ang takot na ma-reject o muling maranasan ang mga sakit ng nakaraan ay pumipigil sa kanyang kumilos. Dala niya ang isang mabigat na pasanin, isang katotohanan na bumibigat sa kanyang puso na parang isang layag na kailangan niyang mapawi. Ang tanging paraan para siya makahanap ng kapayapaan ay ang ilabas ang lahat ng matagal nang naipon, mga salitang hindi nasambit, mga damdaming itinago, lahat ng ito'y pinalibutan ng paralisadong takot at ang pride na nagpatigil sa kanya. Naiintindihan niya ngayon na, kung wala ka, nawawala ng kaunting liwanag ang kanyang buhay. Bawat pagtatangka na makipag-ugnayan sa iba, ay lalong nagpatibay ng katotohanan na walang ibang nakaantig sa kanyang puso katulad mo. Naalala niya ang natatanging pagkakaintindihan na inyong pinagsaluhan, isang bagay na, sa kabila ng oras at distansya, ay patuloy na umaalingawngaw sa loob niya, isang palagiang paalala na ang naranasan ninyo ay pambihira. Ngunit unawain, ang kanyang pangungulila ay hindi lamang emosyonal, ito ay isang resonansa ng isang bagay na nawala, isang malalim na pagsisisi na hindi siya lumaban ng husto, na hindi siya naging tapat sa kanyang nararamdaman noong panahon na yon. Ngayon, malinaw na sa kanya, ang inyong pinagsaluhan ay bihira, isang koneksyon na lampas sa pisikal, tumatagos hanggang kaluluwa, isang puwersa na hindi niya na kayang baliwalain. Ipinapahiwatig ng mga anghel na pinag-iisipan niya ang mga paraan para makalapit muli, kahit na nag-aalangan siya, naguguluhan sa loob kung dapat bang muli niyang buksan ang kanyang puso, nagtatanong kung handa ka pa ring pakinggan siya. Ngunit, ang pagnanais na itama ang mga pagkakamali ng nakaraan ay lumalago sa loob niya, pinapakain ng isang pangangailangan na kumilos bago pa mahuli ang lahat. Maaaring napansin mo rin ang pagbabagong ito na malapit nang mangyari, nararamdaman ang mga banayad na palatandaan, mga panaginip na parang mensahe, ang kanyang pangalan na lumilitaw ng hindi inaasahan, isang kutob na may isang mahalagang bagay na malapit ng malutas. Hindi ito nagkataon. Ang mga anghel ay nag-orkestra ng pagkakataong ito, ginagabayan siya, at ikaw para sa isang paghahayag na maaaring magpagaling ng mga lumang sugat. Ang katotohanan ay malinaw at makapangyarihan, ang karanasang ibinahagi ninyo ay hindi pangkaraniwan, at hindi pinahintulutan ng universo na magtapos ito ng walang resolusyon. Mayroong isang bagay na kailangan pang tuklasin, at ang kanyang pagsisisi ay simula pa lamang ng prosesong ito ng muling pagkakasundo. Ngunit upang malampasan ang agwat na nilikha ng panahon, kinakailangan ng tapang, at siya ay kasisimula pa lamang na mag-ipon ng kinakailangang lakas para dito. Ipinagmamalasakit ng mga anghel ang iyong pasensya habang siya ay nakikipagbuno sa kanyang mga panloob na laban, dinadaig ang mga takot na pumigil sa kanyang pagiging totoo sa sarili ng mahabang panahon. Isang pagbabago ang nagaganap sa loob niya, at kahit na maingat at may alinlangan ang mga hakbang, bawat araw ay naglalapit sa kanya sa kahandaang ilantad ang lahat ng inililihim.
Ikaw naman ay maaaring nakadarama ng katulad, isang kutob na ang inyong kwento ay hindi pa natapos. Ipinapahiwatig ng mga anghel na isang pagkakataon ang nagbubukas, isang pagkakataon na ilabas ang lahat ng hindi nasabi, na magpapahintulot na pareho ninyong matagpuan ang tunay na hinahanap. Ngunit ito'y mangangailangan na harapin ninyong pareho ang inyong mga katotohanan, nang walang takot, nang walang pag-aalinlangan. Habang lumilipas ang mga araw, dumarami ang kanyang pagkabalisa, pinupuno ang kanyang isipan kung paano bang magsalita ng tapat, iniisip ang tunog ng iyong boses, ang titig sa iyong mga mata habang sa wakas ay ilalabas niya ang lahat ng salitang hindi niya nagawang sabihin noon. Para bang itinutulak siya ng buhay patungo sa sandaling ito, sa kabila ng kanyang pagtutol. Nararamdaman niya ang isang buhawi ng mga emosyon, takot, pagsisisi, pag-asa. Siya ay nasa isang mahalagang sangandaan. Sa isang banda, ang takot na muling masaktan, ang muling pagdaan sa isang masakit na nakaraan at pagbukas muli ng mga sugat na hindi pa lubos na maghilom. Sa kabila naman, ang napakalakas na pagnanasang hanapin ka, subukan muling magkaugnayan at, sino ang nakakaalam, muling mabuhay ang minsan nilang pinagsaluhan. Ngunit para mangyari ito, kailangan niyang harapin ang kanyang mga kawalang kumpiyansa, ang mga multo ng nakaraan na patuloy pang bumabagabag sa kanyang puso. Naalala niya ang bawat sandali, bawat mahabang pag-uusap, bawat katahimikan na nagsasabi ng higit pa sa mga salita. Naalala niya kung gaano kadali ang maging kasama ka, kung paano ang lahat ay tila mayroong kahulugan. Gayunpaman, ang takot, laging naroroon, ang pumigil sa kanya na lubos na magbigay. Ngayon, sa pagbabalik tanaw, napagtanto niya na ang takot ang naglayo sa kanya sa iyo, ang nagpadala sa kanya na mawala ang maaari sana'y naging pinakadakilang pag-ibig ng kanyang buhay. Ikaw, na nakadaan na sa panahong ito ng paglayo, maaaring nakaramdam ng kahalintulad na bagay. Isang kawalan na hindi kailanman lubos na napunan. Kahit na ang ibang tao ay maaaring pumasok sa iyong buhay, wala ni isa ang makikumpara sa lalim ng koneksyon na inyong pinagsaluhan. At ngayon, sa paglipas ng panahon, maaari mo ring maramdaman na may mga bagay pa ring hindi natatapos, mga salitang hindi nasabi at, marahil, mga damdaming hindi kailanman lubos na napaglilipasan. Ang mga anghel ay nagpapakita na ang siklo na tila nagwakas na, sa katotohanan, hindi pa lubos na natapos. Mayroong mas malaki pang nagaganap dito, isang bagay na higit pa sa mga pagpili na ginawa ninyo sa nakaraan. Nararamdaman niya na, gaano man siya magsumikap na magpatuloy, bahagi ng kanyang sarili ay nananatiling nakatali sa panahon, patuloy na binabalikan ang mga sandali kasama ka. At ang bahagi na iyon ay ngayon ay sumisigaw para sa resolusyon. Ngunit ang mga takot na dala niya ay malaki. Natatakot siya na baka nagbago ka na, na hindi mo na nakikita ang koneksyon sa pagitan niyong dalawa sa parehong paraan. Natatakot siya na, sa pagsubok na muling magkalapit, baka masira niyang muli ang lahat.
Pinaparalisa ito sa kanya, dahilan ng pagkakahinto, kahit na lahat ng nasa loob niya ay sumisigaw para sa pangalawang pagkakataon. Sa kabilang banda, may mga palatandaan mula sa universo na hindi na niya kayang baliwalain. Mga detalye sa araw-araw, mga kantang nagpaalala sa inyong dalawa, matitinding panaginip, mga hindi inaasahang pagtatagpo sa mga tao na binabanggit ang iyong pangalan, kahit na hindi nila alam ang inyong kwento. Lahat ay tila nagtutulak sa kanya sa isang direksyon, subukang muli, huwag hayaang ang takot ang pumigil sa kanya na mabawi ang nawala. Ipinapakita ng mga anghel na, bagaman siya ay natatakot, mas malakas ang kanyang kagustuhang itama ang kanyang mga pagkakamali. Ramdam niya ng malalim na kung hindi siya kikilos ngayon, magsisisi siya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. At ang katotohanang ito ay nagiging hindi na niya masikmura. Lalong nagiging malakas ang kanyang pangangailangang hanapin ka, buksan ang kanyang puso, at sabihin ang nasa kanyang isipan, kahit na ito'y mangahulugang ilalahad niya ang kanyang sarili sa paraang hindi pa niya nagawa noon. Ngunit ang hindi pa niya namamalayan ay na ikaw rin ay may bahagi sa kwentong ito. Marahil mayroon ka ring sariling mga pagdududa, mga tanong kung ano ang maaaring nangyari. Maaaring ramdam mo rin na mayroong hindi natapos sa inyong dalawa. Ipinapakita ng mga anghel na, kagaya niya, ikaw rin ay nasa proseso ng pagmumuni-muni, sinusubukang intindihin kung ano talaga ang iyong nais, ano ang nararamdaman mo pa rin, at kung handa ka nang buksan muli ang pintong iyon. Sa pagkakataong ito maaaring magtagpo muli ang inyong mga landas. Ipinapakita ng mga anghel na may isang oportunidad sa hinaharap, isang pagkakataon upang sa wakas ay muling magkonekta at ayusin ang mga hindi natapos. Ngunit ang muling pagkakalapit na ito ay hindi magiging simple. Pareho kayong kailangang maging handang harapin ang inyong mga sariling katotohanan, isantabi ang pride at mga sakit ng nakaraan. Tanging sa ganitong paraan, muling mabubuo ng totoo at malalim ang koneksyon na ito. Siya, sa kabila ng lahat ng takot at walang kasiguraduhan, nararamdaman na habang tumatagal, lalo pang nagiging mahirap ang hindi paggawa ng kahit na ano. Nararamdaman niya na kailangan ka niyang hanapin, na kailangan niyang sabihin sa iyo ang lahat ng iningatan niya sa katahimikan. At ikaw, sa iyong bahagi, nararamdaman mo rin na hindi pa tapos ang kwentong ito. Ang mga anghel ay tahimik na ginagabayan kayong dalawa, upang maganap ang muling pagkikita sa tamang oras. Ngunit ang mga anghel ay humihiling na, higit sa lahat, tandaan niyo ang isang bagay, ang pag-ibig, kapag totoo, ay laging nakakahanap ng paraan upang mamulaklak, kahit sa pinakamahirap na kalagayan. At kung ano ang meron kayo ay isang bagay na pambihira, isang bagay na, kahit na lumipas ang panahon, ay nananatiling buhay sa kahit anong paraan. Ito ang nagdala sa inyo dito, at ito rin ang magdadala sa inyo sa susunod na kabanata ng kwentong ito. Handa ka na bang buksan muli ang iyong puso? Ginagabayan ka ng mga anghel para sa sandaling ito, at kapag dumating ito, tandaan mo, ito maaaring ang simula ng panibagong pangarap na iyong hinihintay.